Yun, at nahatid na natin si Mrs. Pauwi na tayo. At itutur ko kayo dito sa may Westmont. Malalaking bahay. Mga ano dito, yayamanin yung mga tao dito. Yun, pataas tayo. Parang bundok. Pero magaganda yung mga bahay dito, parang ano, parang palasyo. Malalaki at matatangkad. Pero halos pare-parehas ang bahay dahil punong-puno ng snow. Oh. Kaya walang, parang pag mga ganitong winter ay kawawa yung may bahay. Kasi sila na mismo yung maghahalukay ng ano nila, ng bahay. Naku, sayaw-sayaw tayo dito. Madulas ang kalsada. Hindi sila naglinis. Ay, hindi sila naglagay ng asin. Mga ano, parang sumasayaw-sayaw. Nag-ano, nagbi-blink yung mga stoplight. No parking. Kasi ano siya, Kaya pag dito, hindi pwede yung two-wheel drive lang. Kailangan nasa all-wheel drive o kaya 4x4. Kasi pag salaksak mo dyan sa malalaking gabundok na snow, eh, kayang-kayang mag-ano, makatanggal sa pagkabalahog. Kagaya ng kagabi, nako. Nung nagpunta kami ng Genpo to, <clears throat> nabalaho ako, kukunti lang yung na lumalim doon sa may ano niya eh. Na ano pa, nabalaho. Oh. Tignan nyo naman yung mga <coughs> wala na, nabutas-butas na yung ano, espalto. So, yung mga lugar na hindi masyadong nadadaanan ng sasakyan, doon nagkakaproblema. Gaya dito, pinaka-highway dito, eh, medyo may madadaanan kang ano, halos walang snow. Pero yung mga ano, mayroon din nagko-construction dito. Yan, kagaya doon. Simula doon sa garage niya doon sa loob, papalain niya doon hanggang doon sa labasan. Kasi hindi siya makakalabas. Pero ano na rin yan, exercise na rin kasi <laughs> mag-ano ka, magpapala ka, ay exercise na rin yan. Kaya lang, eh, talagang ganyan. Basta tayo, Buti pa yung bus tumatabi. <laughs> Eh, kung sa kwan yan, eh, bahala ka. Nandito na tayo sa may kwan. Malapit na tayo. Andito na tayo, malapit na. Araw ng Friday pala ngayon. At wala tayong pasok. Pero may appointment ako mamaya. May pupuntahan kami. Kasama ko yung dating katrabaho. Baka ano, marami tayong lakad ngayon. At binabati ko nga pala lahat ng mga nanay, nanay at mga magsing-irog. Happy Valentine's sa inyong lahat, sa ating lahat pala. Hindi ko na nasabi kay misis kanina kasi ang dami naming inasikaso kaninang umaga. Nagpe-prepare siya ng doon sa may, ano ba yon, yung <clears throat> sa dual citizen. Inaano niya, prine-prepare niya yung mga kailangan document para kuwan. Kasi last day na bukas yung pagpasa ng ano, mga requirements. Kasi pupunta sila dito sa March 15. Pupunta sila dito sa March 15 para mag oath taking ng ano, ng dual citizenship. Eh, kailangan bukas, ay, kailangan ngayon maipadala na yung ano, yung Mga requirements para madarating sa book, ano, makarating siya sa deadline bukas, Sabado. Para ano siya, ay, nandito na tayo sa Pharmaprix. Maagang nagbubukas itong Pharmaprix, kaya lang may papicturan dyan. Kaso nga lang, eh, <clears throat> sira daw yung mga ano nila. Buti na lang, ano na dito, oh, naglinis sila. Ganyan kakapal nung ano, oh. No. Ganyan kakapal nung kahapon, oh. Pati dyan sa dinadaanan dyan sa may silong, eh, naabutan pa rin ng ano, snow.